Gusto mo bang malaman ang sikreto kung paano mo magagawang hindi lang mahalin, kundi tuluyang maging obsessed sa'yo ang isang babae? Yung tipong ikaw at ikaw lang ang laman ng isip niya mula paggising hanggang bago siya matulog. Yung kahit ilang lalaki pa ang nasa paligid, ikaw pa rin ang hinahanap-hanap niya, ikaw yung hindi niya kayang bitawan. Kung iniisip mong kailangan mong maging sobrang gwapo, sobrang mayaman, o sobrang macho para magawa yon, mali ka. Kasi may mas malalim na laro dito. Ang tinatawag kong dark seduction. Lagi nating naririnig ang reklamo ng mga lalaki. "Bro, ginawa ko na lahat, sinuyo ko, binigay ko lahat ng effort pero iniwan pa rin ako. Ang sakit kasi parang ako na yung pinakamabait na tao sa kanya. Pero yung bad boy pa rin ang pinili. Pogi naman ako ah, may trabaho ako, pero bakit hindi siya ganun ka-invested sa akin?"
Kung isa ka sa mga nakaranas nito, hindi ka nag-iisa. Ang totoo, maraming lalaki ang nagkakamali ng approach. Kasi ang tingin nila sa babae ay parang math problem, na kapag nagbigay ka ng effort plus pagmamahal, guaranteed solution.
Pero hindi ganun gumagana ang attraction, lalo na ang obsession. Ang babae ay hindi nababaliw sa lalaki dahil binigyan siya ng flowers, chocolates, at sweet messages araw-araw. Nagiging masaya siya, oo, pero hindi yon ang nagtatali sa isip at puso niya. Parang paborito mong kanta, o masarap pakinggan nung una. Pero kapag araw-araw paulit-ulit, nawawala yung magic. Hanggang sa isang araw, hindi mo na pinapansin. Ganyan din ang pakiramdam ng babae kapag ikaw ay naging predictable. Isipin mo to, may dalawang lalaki sa buhay niya. Lalaki A, todo effort, laging available, laging nagpaparamdam. Lalaki B, minsan nagpapakita, minsan hindi. Minsan sweet, minsan parang wala lang. Sino ang mas iisipin ng babae? Sino ang mas magpapaikot sa utak niya? Natural si lalaki B. Bakit? Dahil may element of unpredictability. At ang utak ng babae ay wired para maghanap ng challenge. Psychology fact, kapag ang tao ay hindi sigurado sa reward, mas nagiging addictive ito. Parang casino slot machine, hindi mo alam kung kailan lalabas ang jackpot, kaya lalo kang nag stay, lalo kang nafi-fixate. Ngayon, isipin mo, kung ang babae ay hindi sigurado kung kailan ka magiging sweet, kung kailan ka magiging cold, kung kailan ka magpaparamdam, doon siya nagiging curious, doon siya nagiging obsessed. Ang biggest problem ng mga lalaki ay ito, masyado nilang binibigay lahat agad, parang buffet na unlimited. At sino ba ang nagkaka-crave sa buffet araw-araw? Wala. Pero kung ang pagkain ay limited edition, seasonal, at mahirap makuha, doon nagiging special.
Ngayon, paano mo magagamit ang dark seduction para maging obsession ka niya? One, mystery, ang hindi ka agad naiintindihan. Huwag mong ibigay lahat ng detalye tungkol sa'yo agad-agad. Kapag nagkwento ka, bitinin mo siya. Huwag mong gawing bukas na libro ang sarili mo sa first dates. Example, instead na sabihin mong, "Alam mo ba, mahilig ako sa travel, at last year pumunta ako sa Japan, Korea, Thailand, tapos eto mga pictures ko." Sabihin mo lang, "Mahilig ako mag-explore ng bagong lugar, pero baka sa tamang oras ikwento ko sa'yo yung pinaka-crazy trip na nagawa ko." Resulta, maiiwan siyang nagtataka. Ano kayang trip yon? Bakit hindi niya sinasabi agad? At guess what, magiging obsessed siya na alamin. Mystery is like a movie trailer. Hindi mo pinapakita lahat ng eksena, pero sapat para makuha ang interest. 2. Emotional roller coaster, highs and lows. Hindi obsession ang mararamdaman ng babae kung puro kilig lang. Ang obsession ay nangyayari kapag may emotional variety, psychology. Ang utak ay naaalala hindi ang mga steady na moments kundi yung mga emotional spikes. Kaya minsan sweet ka, minsan distant, minsan available, minsan busy, minsan nagbibigay ka ng attention, minsan hindi. Example, one night bigyan mo siya ng best date ever. The next day, maging busy ka at konting reply lang. Then after 2 days, bigyan mo siya ng sweet surprise. Resulta? Hindi niya alam kung ano ang susunod na gagawin mo. At guess what? Mas lalo siyang maghihintay. Minsan, para maging unforgettable ka, kailangan niyang maramdaman ang sakit ng hindi ka palaging nandyan. For scarcity, the power of limited edition. Kapag palagi kang available, mawawala yung thrill. Kapag bihira kang makita, mas nagiging special ang presence mo. Example, kung lagi kang nag-aaya ng date, eventually maboboring siya. Pero kung once a week lang kayo nagkikita, pero memorable at full experience, mas matatandaan niya. Think of Rolex watches. Bakit sobrang mahal at hinahabol ng tao? Kasi limited. Kung ginawa nilang parang mass production na gaya ng ibang relo, hindi na siya valuable. Gawin mo ring limited edition ang sarili mo. Hindi lahat ng oras available. Hindi lahat ng tao binibigyan ng access. Imagine this. May lalaki, tawagin nating si Mark. Si Mark nung una, sobrang sweet sa isang babae. Flowers, chocolates, constant good morning texts. At first natuwa si girl. Pero after 2 months, nagsawa. Naging predictable. Kaya iniwan. Ngayon si Mark nagbago ng strategy. Nakilala niya si Anna. Hindi siya agad nagpakilala ng lahat tungkol sa buhay niya. Minsan nagbibigay siya ng attention. Minsan busy siya sa sariling goals. Hindi araw-araw available, pero kapag nandyan siya, full experience. Ano ang resulta? Si Anna, isang babae na sanay na maraming naghahabol, biglang nagkaroon ng tanong sa utak niya araw-araw. Bakit parang hindi ko siya mabasa? Ano kayang ginagawa niya kapag hindi kami nag-uusap? Bakit parang gusto kong siya ang piliin kaysa sa iba?
At doon nagsimula ang obsession. Alam mo ba na may mga sikretong pindutan sa isip ng babae? Parang mga psychological triggers na kapag napindot mo, automatic, ikaw at ikaw lang ang iisipin niya. Kahit gusto niyang kalimutan ka, kahit gusto niyang pigilan ang sarili niya, hindi niya kaya. Para kang naging droga na hindi niya matigil, kahit alam niyang baka masaktan siya. Maraming lalaki ang nahuhulog sa parehong trap. Overtexting, overinvesting, overgiving. Akala nila, the more na magbibigay sila ng oras, effort, at attention, mas lalo silang mamahalin. Pero sa totoo lang, the more kang predictable, the more na nawawala ang spark. Bakit nga ba? Kasi ang utak ng babae ay hindi na-stimulate ng constancy. Ang gusto ng subconscious niya ay uncertainty. Kung every morning may "good morning babe" ka, eventually hindi na niya ito napapansin. Kung every night may "good night mahal" ka, nagiging background noise ka na lang. Ang resulta, wala nang thrill. At kapag wala nang thrill, wala nang obsession. Isipin mo na lang yung mga lalaki na best friend zone. Sila yung laging nandyan. Laging kausap, laging sandalan. Pero bakit hindi sila ang pinipili? Simple. Kasi wala silang mystery, wala silang emotional roller coaster, at wala silang trigger na naglalagay ng babae sa isang state of addiction. Compare mo sa bad boy, na hindi naman kasing effort, minsan wala pang kwenta. Pero bakit siya ang habulin ng babae? Because he accidentally triggers psychological buttons na nagpapaikot sa isip ng babae. Parang social media. Bakit ba tayo addicted sa scrolling? Kasi hindi natin alam kung ano ang susunod na lalabas. Minsan meme, minsan chismis, minsan viral video. It's unpredictable. At yun ang nagpapabaliw. Ngayon, isipin mo, kung ikaw ang social media feed ng babae, hindi ka niya matitigil i-check. Ito na ang pinaka-critical na parte. Paano mo ipapasok ang mga psychological triggers sa laro ng Dark Seduction? 1. The push-pull technique. Ito ang isa sa pinaka-powerful at pinaka-underrated na technique. Ala push down, bigyan mo siya ng attention. Pull ito, bigla kang mag-step back. Example, text mo siya, "Ang sarap kausap kagabi, iba ka talaga." Push. Then after 10 minutes, iwanan mo lang. Huwag ka nang mag-reply, pull. Resulta, iisipin niya, "Hala, bakit bigla siyang nawala? May nasabi ba akong mali? Ano kaya ginagawa niya ngayon?" Ang utak ng babae ay nagsisimulang mag-loop ng thoughts kapag bigla siyang nabitin. At yun ang nagiging fuel ng obsession. Two, subtle jealousy. Hindi ibig sabihin manloko ka. Ang ibig sabihin, iparamdam mo na may ibang tao na interesado sa'yo. Example, sabihin mong, "Grabe, ang kulit ng office mate ko kanina, ayaw ako tantanan ng kakwentuhan."
Hindi mo sinabing may gusto siya sa'yo, pero sapat para matrigger yung protective instinct ng babae. Resulta, magiging mas clingy siya. Kasi ayaw niyang maagaw ka ng iba. Parang isang bata na may laruan. Kapag nakita niyang may ibang gustong kumuha ng laruan niya, bigla niyang mahigpit na yayakapin. 3. The silent treatment, controlled silence. Minsan, ang pinakamalakas na mensahe ay yung hindi mo sinasabi. Kapag nag-away kayo, wag agad mag-sorry ng paulit-ulit. Wag agad mag-explain ng sobrang haba. Minsan hayaan mo munang maramdaman niya ang kawalan mo. Example, kung sanay siya na lagi kang nagre-reach out, subukan mong hindi magparamdam ng one araw. Resulta, siya mismo ang maghahanap sa'yo. Minsan, para makilala niya ang value mo, kailangan maramdaman niya yung emptiness kapag wala ka. 4. Emotional imprints. Ito yung paglikha ng mga moments na hindi niya makakalimutan kahit anong mangyari. Example, bigla mong yayain sa isang spontaneous road trip. Sabay kayong tumakbo sa ulan. And bigyan mo siya ng experience na hindi pangkaraniwan. Resulta, kapag naalala niya yung moment na yon, ikaw at ikaw lang ang maaalala niya. Hindi yung lugar, hindi yung activity, kundi yung kasama niya. Ang utak ng tao ay nagre-record ng emotions more than facts. Kung ikaw ang kasama niya sa pinaka-peak emotions niya, ikaw ang magiging anchor. Si Carlo, typical na nice guy. Every day nagte-text ng "Kumain ka na." Every weekend laging available sa date. After 2 months, nabore si girl, iniwan siya. Ngayon nakilala ni Carlo si Mia, gumamit siya ng push-pull. Minsang sweet, minsang distant. Naglagay siya ng subtle jealousy sa kwento niya. Minsan nagpapatahimik siya para maghanap si Mia. At gumawa siya ng unforgettable moment, isang surprise night picnic sa rooftop. Ano ang nangyari? Si Mia na dati sanay na maraming options, biglang siya na ang naghahabol. Bakit? Kasi si Carlo ay naging unpredictable, unforgettable, at emotionally addicting. Ang mga psychological triggers na ito ay hindi lang basta laro. Kapag ginamit mo sila ng tama, nagiging seed of obsession sila. Pero dapat may balance. Kung sobra ang jealousy, magiging toxic. Kung sobra ang silence, magmumukha kang walang pake. Kung sobra ang push-pull, magmumukha kang manipulative. Ang sikreto ay timing at calibration. Hindi ka dapat laging Netflix na pwedeng anytime. Minsan kailangan mong maging pelikula na kailangang abangan. Okay, real talk tayo ngayon. Madali lang maging fling, madali lang gumawa ng kilig. Pero iba ang level kapag gusto mong maging obsession ng babae for life. Yung tipong kahit ilang taon na ang lumipas, kahit may dumaan pang ibang lalaki, ikaw at ikaw pa rin ang bumabalik sa isip niya. Ang tanong, Paano mo gagawing long-term obsession ang isang babae? Maraming lalaki ang nakakaabot lang sa short-term attraction. Oo, nagkakakilig, nagkaka-crush, nagkaka-relationship. Pero bakit after months or years biglang nag-iiba ang babae? Sasabihin niya, "Hindi na ako masaya. Parang wala nang spark. Kailangan ko ng space." At ang masakit? Kahit nag-invest ka ng oras, effort at pagmamahal, bigla na lang siyang mawala. Kaya nga importante, hindi lang dapat temporary seduction kundi permanent imprint. Metaphor. Parang tattoo. Ang fling ay parang henna, matindi nung una pero eventually nawawala. Pero ang obsession? Yun ang tattoo sa utak niya na hindi mabubura kahit anong mangyari. Isipin mo, ilang lalaki na ba ang dumaan sa buhay niya? Pero bakit may isa o dalawang ex na hindi pa rin niya makalimutan? Baka may asawa na siya. Pero secretly chine-check pa rin niya ang profile ng lalaking yon. Baka may bago na siyang boyfriend, pero may mga gabi na naiisip pa rin niya yung mga moments nila. Bakit? Kasi yung ex na yon ay nagmarka sa kanya. Hindi lang sa puso kundi sa subconscious mind. Psychology fact. Ang tao ay nakakalimot ng salita pero hindi nakakalimot ng emosyon. Kung ikaw ang lalaking nag-anchor ng pinaka-intense na emosyon sa kanya, ikaw ang obsession niya kahit ayaw pa niya. Kaya ang problema ng karamihan sa lalaki, naging consistent, naging mabait, naging predictable, pero hindi sila nagmarka. Naging chapter lang sila ng libro, pero hindi naging title. Ngayon, paano mo gagawing long-term obsession ang isang babae? May apat na haligi ito. One, anchor her emotions, emotional anchoring. Kapag naramdaman niya ang pinakamalakas na emosyon kasama ka, automatically ikaw ang magiging reference point ng feelings niya. Example, kung first time niyang na-experience ang spontaneous adventure, like tumakas sa party para mag-long drive, ikaw ang tatatak sa kanya. Kung ikaw ang unang nakausap niya tungkol sa deepest insecurities niya, ikaw rin ang tatatak, para kang playlist ng favorite songs niya. Kahit makalimutan niya yung lyrics, maririnig niya lang yung tune, at babalik kaagad ang memory ng kasama ka. To be irreplaceable, unique role. Hindi sapat na boyfriend ka lang. Dapat meron kang unique role sa buhay niya na wala sa iba. Example, ikaw yung nagbibigay ng perspective na wala siyang naririnig kahit kanino. Ikaw yung nagtutulak sa kanya na maging best version niya. Ikaw yung nagbibigay ng excitement na hindi niya mahanap sa iba. Kung ordinaryo ka lang, madali kang palitan. Pero kung may ginagawa ka na hindi kayang ibigay ng ibang lalaki, you become irreplaceable. Kapag wala ka sa buhay niya, hindi lang puso niya ang nawawala, kundi yung parte ng pagkatao niya na ikaw lang ang bumuo. First, master detachment, controlled distance. Ito ang pinaka-hard to learn pero pinaka-powerful, ang art of detachment. Kapag obsessed na siya sa'yo, Huwag mong ipakitang ikaw rin ay sobra ring obsessed. Kasi kapag ginawa mo yon, mawawala ang imbalance, mawawala ang mystery, mawawala ang challenge. Example, kung siya na ang laging naghahanap sa'yo, huwag mong gawing routine na palaging available ka. Kapag masyado ka nang pinapakita na hindi ka mabubuhay nang wala siya, mawawala ang power mo. Detachment is power. Kapag alam niyang kaya mong mabuhay kahit wala siya, mas lalo siyang kakapit, parang apoy at hangin. Kung sobrang dikit ng apoy at hangin, mamamatay. Pero kung sakto lang, mas lalong lalakas ang apoy. Upgrade yourself, constant growth. Ito ang pinaka-sexy sa lahat. Ang lalaking hindi nagsta-stand still. Kasi kahit obsessed na siya sa'yo ngayon, kung hindi ka nagbabago, eventually magsasawa siya. Example, kung dati simple kang lalaki, tapos ngayon natuto kang mag-business, mag-invest at mag-explore ng bagong skills, mas lalo siyang mababaliw. Kung dati mahiyain ka tapos bigla kang naging confident speaker, ibang level. Metaphor, para kang iPhone. Kahit may bago pang brand, lagi kang babalikan taon-taon kasi nag-upgrade ka. Ang babae ay na-excite sa growth. At kung ikaw ang lalaki na laging nagle-level up, ikaw ang lalaking hindi niya kayang iwan. Si RJ, simpleng lalaki lang dati. Nagkaroon siya ng girlfriend at ginawa niya lahat. Sweet, consistent, always available. After one year, iniwan siya kasi daw wala nang spark. Nagbago si RJ, naging adventurous, and naging mas mysterious. Nag-focus sa sarili niyang growth. Nakilala niya ulit yung ex niya after 2 years. At guess what? Hindi na siya makapaniwala kung gaano kaiba si RJ. Yung ex na umalis, siya na ngayon ang naghabol kasi si RJ ay naging obsession. Hindi dahil sa effort kundi dahil sa psychological imprint plus constant evolution. Ang long-term obsession ay hindi nabubuo sa comfort. Nabubuo ito sa contrast. Kapag naramdaman niya ang pinakamasaya at pinakamasakit na emosyon dahil sa'yo, ikaw ang magiging center of gravity niya. Kaya minsan, kahit toxic ang isang relasyon, hindi agad makabitaw ang babae. Kasi yung emotional roller coaster ay naging parte na ng kanyang identity. Pero ikaw, hindi mo kailangang maging toxic. Ang kailangan mo lang ay maging lalaking nagbibigay ng deep, rare, and evolving experiences. Ang fling ay nakukuha ng effort, pero ang obsession ay nakukuha ng strategy. Kung gusto mong maging long-term obsession ng babae, yung hindi lang fling, hindi lang memory, kundi ikaw talaga ang lalaking hindi niya kayang palitan, simulan mong i-apply ang apat na pillars ng Dark Seduction: emotional anchoring, irreplaceability, controlled detachment, at constant upgrades. Kung alin dito ang pinakagusto mong i-master agad, i-comment mo sa baba. Gusto kong makita kung team emotional anchor ka ba o team detachment.
At kung gusto mo pa ng mas advanced strategies, siguraduhin mong nakasubscribe ka, nakalike ka sa video na to, at i-share mo sa tropa mo. Remember, hindi lahat ng lalaki nagiging obsession. Pero kung napanood mo ito hanggang dulo, ikaw na ang lalaking pwedeng hindi lang mahalin, kundi pag-isipan, hanapin, at habulin ng babae habang buhay.